Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga, nakakasaya naman na ini-invite talaga rin National TV ni Dingdong Dantes itong si Alyssa Valdez na mag-guest sa Family Feud. Kasi nga, as in talagang inuidolo siya ng mga baguhang volleyball players. Tulad ng tinanong ni Dingdong kung sino kanilang mga idol ng volleyball players. Siyempre, una si Jia de Guzman at si Alyssa Valdez yung sa Arellano University. O, di ba? Grabe talaga, mga batang atleta ay humahanga sa isang Alyssa Valdez. So, abangan natin, balay nyo at magigess itong si Alyssa sa Family Feud. Dingdong Dantes na yan ang nag-i-invite sa kanila. As in, baka buong Team Creamline pa ang mag-guest dyan. Kaya abangan natin yan. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong update.